Ito yung aking napulot na bag. Ito ay uh, three weeks na or three weeks, four weeks ko. Mag-iisang buwan na yata itong napulot ko. And two hundred eighty N T dollar. Ayan, one hundred four. Hello mga kawailaw! Ayan, si Yet Collection, magtatapon tayo ng basura. Samahan niyo po ako. Ituturo ko sa inyo kung saan ako namumulot ng kumukuha ng mga basura na mga bago pa na iuuwi ko dito sa bahay. Noong isang araw, pinagalitan ako ni Lola kasi ang daming damit. Tapos ang nakuha ko isang pantalon lang. Hindi ko siya inukay. Kumbaga sa, nakalagay siya sa taas. Gabundok kasi. Eh, wala akong dalang plastic. Nahiya naman ako magbitbit ng nakaganyan. So, kinuha ko lang yung pantalon. Tapos sabi ko kay Lola, babalik ako, magdalang. Hindi na, sabi nakakahiya. Sabi ko, mamumulot na. <laughs> Tapos, nagtapon ulit ako kagabi. Nakakuha ko ng isang plastic. Yung, marami naman siya naka-plastic, pero yun yung nakuha ko lang. So, mamaya, ipapakita ko po sa inyo. Samahan niyo muna ako magtapon tayo ng basura ngayon. Tapos, tuturo ko sa inyo kung saan ko yun kinukuha. Bibidyohan natin para makita niyo. Tingnan natin kung maraming basura ngayon. Mga tapon. Ayan, update ko kayo pagbaba natin, ha? <clears throat> Ayan. Two floor. Open sesame. Ayan. So, bago tayo makapasok, makababa, pasok natin yan. And then, B one, close. Sa B one po kasi ang tapunan ng basura. Samahan niyo ako. Ayan. Alam niyo po, tumaba na ako. Kasi nakita ko na yung sa sarili ko ngayon. Parang, laki ng ano ko, no? Depressed po ako. Stress ako ngayon. Ayan. Yung itapon na ng basura. Ayan, nakahilera, di ba? Pero wala akong tatapon ngayon na plastic. Doon tayo. Ayan, teka lang. Ay, may dumating. Ito yung tapunan ng mga kakanin. Ay, wala na. Diyan ko po kinukuha yung basura. Ayan, may tapon ng jacket nga ako bago. Sa totoo lang po, minsan nahiya ako. Ayan. Diyan ko kinukuha. Kasi, alas sais po kinuha yung basura. Eh, ano pala ngayon? May alas siyete na ba? Wala pang alas siyete. Kakakuha lang ng basura. Kinukuha po yung basura. Hindi ko pa alam kung five thirty o alas sais. Ngayon, wala pang gaanong, wala pang gaanong nagtapon ng basura.
Ay, paakyat yung elevator. Tagal natin. Kita mo, yun, yung kulay red na yun at green. Doon ko nakuha yung maleta sa mataas na green. Pag, pag bumaba ka kasi doon, di ka na makapatabas. Kaya hindi ako bumaba. Nakuha ko ng isang maleta. Tama makita nyo. Tapos yung bag na Nike, diyan ko rin nakuha. Mamaya pakita ko po sa inyo. Pero naka-upload na po sa short video yung ating Nike na bag. Pero i-ano ko ulit sa inyo. Pakita ko ulit sa inyo. Ayan, mamaya pagpasok natin sa bahay. Ayan, update ko kayo ha. Alam nyo po, pagdating mamaya, mga eight, maganda kasi magtapon alas dos ng hapon or alas kwatro. Marami ka talaga makukuha. Plastic, plastic. Alam niyo po, bukas ng umaga yan, ng mga alas diyes, gabundok na yung ano. Kasi yung iba bago magpasok ng trabaho, tinatapon na nila. So, pagdating ng hapon, masarap manguha pag hapon. Dati, tinitignan ko lang siya dyan, yung, yung mga damit. Tapos sabi ko kay, doon sa kay Lula, sa amo ko, ang daming tinatapon na damit bago pa, pwede bang kuhanin yun? <laughs> Pag bago pa daw, pag naga-plastic, pwede ko daw kuhanin. Pero pag mga gamit na raw, wag na, sabi niya. Sabi ko, bakit naman? Eh, bago pa yun, sayang, para sa mga pamangkin ko. Tapos sabi ko, may nagtapon ng maleta, dalawa. Kuhanin ko sana, kaso na, nahiya ako, maraming tapon, may nagtatapon. Sabi niya, hindi, okay lang yun daw. Tapos yun, di ko nga nakuha yung maleta. Sumunod na tapon, yun nga, nakakuha ko ng maleta. Yung, ayan, dito na ako sa bahay. Nakakuha ako ng maleta na, yun, maliit lang, blue. Pakita ko po sa inyo, i-unboxing ko po yun. Pati yung ating damit na nakuha at yung maleta, yung bag. At dito na ako, ayan, dahil may camera sa loob na ngayon, pinalagay ko. So, close muna natin. Ayan na nga. Ito na yung ating napulot na maleta dun sa basurahan. Ayan, inaamag lang dito. So, babrasin ko lang yan para matanggal yung puti-puti. Ayan yung likod. Eh, di ba wala namang gaanong gasgas? O, di ba? Tsaka okay pa naman yung handle niya. O, o, di ba? O. Ayan. Ah, ito siguro yung may diferensya, no? Ay, hindi naman eh. Ito siguro yung may diferensya kaya tinapon. Okay lang yan. Oo nga, ito nga. Hindi ko siya tiningnan. Ayan. So, sabi, sabi ni Lola, huwag ka na namumulot ng ano. Ayan, pa, kaya, kaya tinapon yan kasi may diferensya. <laughs> Sabi niya. <laughs> Hindi ko alam na ito, yun nga, ito nga yung ano niya. Lumubog na siya. Pero pag hindi ko yan mabalik, sige, itapon ko na lang din ng diretso ito. Eh, hindi naman eh, ayan oh. Nag-ano naman siya eh.
So, balik natin. Oo nga, ito nga yung problema niya siguro. Pero okay lang yan. Di ba? Hmm. Sayang pa yan. Ano lang kulang yan? Oil ba? Nilagyan ba yan ng oil? <laughs> Ayan. At ayan na nga, update ko na kayo dito sa aking napulot na basura sa labas. Ayan. Ngayon lang ako na ano kasi ngayon lang si Lolo natulog. Ngayon lang niya pinatay yung, yung T V. Ayan, kahapon po, malala ang away namin. Umiyak po ako maghapon hanggang kagabi. Tapos hanggang ngayon hindi ko siya kinakausap. Nagdatingan yung mga anak. Tapos umiyak din si Lola kasi ayaw niya akong umalis. Kahapon nag-impake talaga ako. Ayan. Ah, dun nga pala, kaya ako gumawa ng video dahil dito sa aking napulot na, ayan, doon, napulot ko po ito doon sa basurahan sa baba, sa B one. Doon kasi tinatapon yung mga basura. So, ayan. Ah, panoorin nyo. Tignan nyo yung aking mga napulot na mga basura sa labas. Ayan. Yung, yung isang araw po kasi, ang daming damit doon na tinapon, gabundok. Eh ngayon, ito yung sa pinakamataas. Dapat sana bibit-bitin ko. Kaso, nahiya naman ako mag... Ang, anong tawag doon yung, di ba kinuha mo na yung mga damit doon, nalukay mo. Ikaganyan. Eh, hindi ko siya hinalukay kasi sabi ni Lola, ano yan, pinili mo? Sabi ko, hindi, nakatungtong sa taas. Sabi ko, dami ka akong magandang damit. Bababa ulit ako. Sabi ko, kuha lang ako ng ano, plastic bag ba. Kasi ilalagay ko yung mga damit. Pipili pa ako doon. Sabi niya, wag na. Sabi niya, nakakahiya ka. <laughs> Sabi niya. Tapos ito yung nakuha ko ng isang araw. Tingnan, pero nilabhan ko na po ito. Pero itong isa, hindi ko pa po ito laban. Tingnan nyo naman po. O, di ba ang ganda, bago. Nilabhan ko na po. Ano tawag doon? Binuhusan ko siyang mainit na tubig. Sabi ni Lola, eh bakit mo binuhusan ng mainit na tubig? Eh bago naman yan, sabi niya. Bago po talaga ito, tingnan niyo. Kasya sa akin, sakto. Tingnan mo, saktong-sakto. Tsaka ang ganda ng kulay. Tingnan mo. Ang ganda. Ang ganda po talaga. Ang daming ano. Masarap po doon mag-abang ng mga tapon, mga alas dos, alas kwatro ng hapon. Tingnan niyo po. Ito, ayan. Tingnan niyo yung mga ano, di ba ang ganda yung dress? Eh, sa totoo lang po sa Pilipinas, hindi ko talaga afford bumili ng mga mamahaling damit, yung mga branded. So, okay-okay lang ako. Pero yung mga anak ko, asawa ko, mahilig sila sa ganun, mamahal-mahal. Pero ako po talaga, simula nagkaasawa ako, hindi na ako bumibili ng mamahaling damit. Sa ukay lang talaga ako. Ayan. Masaya na ako sa ukay. Ito mo, pwede ko itong pambahay. Ayan. Tapos ito, tingnan mo. Alam mo yung amoy niya?
Parang ano, mabango siya na, ano mo yung matagal nang naka, ano tawag nun? Monica. Monica. Korea. Made Korea. Yung isa made Japan. Diba? Kaya ko po inano yun kasi nga, sabi ko, parang may maganda, parang akong maganda at bago pa. Sa mga bata ba, yung triplets, yung anak ng ate ko. Hindi ko po ito pinili, binuhat ko lang yung isang plastic kasi nga, ayoko naman na maabutan ako. Siyempre marami din namang nagtatapon dun. Nakakaya. Yung maleta ko nga dun, oh. Pinakita ko na rin ito. Ayan, Biko. Size thirty-six. Ito pambahay. Okay na to. Tingnan mo yung pambahay niyo. Cute. May, may punit-punit dito. Ganyan. Sama! Ama, 没有，还没买啦。没有了。我张给阿妈买了，我给他给阿妈了那个bago pantalon. Ay, tinan mo. Ang ganda. O, diba? Ang ganda. Stretch po. Kasi sa akin. Tingnan niyo po, ay bago pa. Hindi pa po siya nasuot. O, diba? Tingnan mo yung ano. Ganda. Ito may naka-plastic. Ay, Adidas. Alam niyo, masarap talaga mamulot dun sa baba ng mag-abang ng tapon. Kaso pag bumaba kasi ako dun sa ano, di ako makakaahon. Ito mo. Ayan, sarap sa, ang lambot. Sarap sa ano, kaso pambata yata ito. Ay, ang ganda. Ano to, pang ano? Climb light. Ay, break. <laughs> Made in Philippines. Tinan mo naman, made in Philippines. <laughs> Made Philippines pala to. Made in Philippines. Ano mo naman, oh. Tamo nga, sa Pilipinas pag ginawa, dito lang napulot. Ay, ang ganda ng pantalon. Tapos, ayan, puro maraming dress na ganito. Tingnan mo naman yung dress, oh, pang, pang bahay. Ang haba. Ay, bagay sa akin to. Pang araw-araw. Ganda ng pantalon.
Ay, ang ganda. Tignan niyo po, ang ganda. Bago. Pati yung likod. O, diba? Ang ganda. Tignan mo. Ay, ang ganda. Ay, ang ganda. Nakakahiya. Sukatin ko. Ay, ang ganda talaga, promise. <laughs> Dito na lang magsukat. Ay, ay, ang ganda, grabe. Tingnan. Ay, ang ganda. Ay, sakto. <laughs> Eh, wala nang laba-laba. Ay, ang ganda. Kaso ang haba. Tignan niyo ang haba. Halatang naputi. Ay, ang ganda. Promise. Ay, kasya sa akin. Ay, grabe, ang ganda. Hindi ko nga ito hinalukay. Alam niyo, nung nakuha ko to nung isang araw, hindi ko to kahapon nakuha, isang araw. Pag akyat ko, kasi takot ako makita makita ko ni Lola, nilagay ko dun sa hagdan. Pagpasok ni Lola sa kwarto, dali-dali ko binuksan yung pinto. <laughs> Nakita niya kaninang umaga. Sabi, <laughs> ano to? Sabi ko, pinulot ko dun. <laughs> Sabi, nakakahiya to ako. Sabi niya, huwag ka nang manguha dun, bibili na lang kita. Sabi niya, bili daw niya. Sayang naman. Pero hindi ko pa tiningnan kasi ito. Siguro tiningnan niya to kanina. Ito, may ganda ng pantalon. Ikaw, may pantalon ako. Nakakatuwa naman. Tingnan mo. Bago pa. Pero malamang sa malamang gamit na to. Tingnan mo naman. O, diba? Kaysa mag-ano ka dyan. Ganda. Tingnan mo. Ang ganda. Pero malamang sa malamang gamit na talaga siya. Wendy, twenty-eight ang size niya. Eh, twenty-seven lang ako. Tingnan naman, ang ganda. Alam mo, maganda. Ito yung mga gusto kong pants, yung pa malaki dito, tapos pababa. Man, mal, hindi naman siya manikpi. Ma, ano, pa, ano. Itong ganito gusto ko. Kasi parang malaki sa akin ito. Ganda. Parang sabi ko nga, pag walang ospital si Lolo, sumasaglit nga ako sa baba eh. Pag basta wala si Lola. Tingnan mo. Ay, ang ganda. Kaso may bato-bato. Ay, ang cute. Pero alam mo, hindi ako mahilig sa gantong pantalon. Yung may ganito. Yung mga may burat-burat. Hindi ako mahilig sa ganito. Yung may mga bato-bato.
Tony Tinim. Ay, ang ganda. Alam niyo po yung mga pantalon. Ano, sarap sa... Hindi siya yung stretchable na ano. Ang ganda ng pantalon. Sarap suotin ito. Sabi siguro nung ano, ay, tingnan mo, bagay ko to. Pang sinauna ba to? Tingnan mo naman ang baba, oh. Anong tatak nito? Tingnan ko. May tatak ba to? <clears throat> Eh, wala siyang tatak. Walang tatak pero bago pa. Eh, eh, tingnan mo naman. Eh. Surf Rider Hawaii. Tingnan naman. Ang bango. Parang ano siya. Amoy orange. Ano? Orange na pungkan. Parang, parang pungkan. <laughs> Ay, ang ganda. Ang cute. Eh, tingnan mo. Ay, pambata. Hmm. Di ba? Sabi ko sa'yo. Pero kasya sa akin to. Kaso naman nakakahiya naman magsuot ng gantong damit. Tingnan mo naman. Ay, ang bago pa. Oh. Di ba? Sabi ko sa inyo, mag-abang-abang lang talaga. Maganda talaga mamulot ng ano. Kasi pina, ang, ang basura po kasi dyan sa baba, pinipick up siya. Hindi ko alam kung five thirty o alas sais, ganun. Kung five or alas sais, ganun. Hindi ko alam. Ito sakto sa akin to. Kaso parang pambata pa din, di ba? <coughs> Ay, ang ganda. Ganun din. <coughs> Oo nga, pambata nga. Puro pambata ang design. Tamo, siguro bata may-ari ito. Pati yung pantalon. O sa magnanay ito. <coughs> Puro lalaki kasi apo ni Lola. May apo siyang maliit yung bata. Sabi ko nga dun sa bata, sabihin mo sa nanay mo, huwag itapon yung mga damit bigay sa akin. Kasi sayang, pitong taon yung bata. Ang gaganda ng mga damit niya. <coughs> Naubo ako. Tapang yata ng sabon nito. <coughs> Parang orange ang amoy ng sabon. Ay, tinan mo naman, oh. Pare-parehas ang damit. Pero ang ganda. <coughs> Makapal yung tela niya. Tapos cotton. <coughs> Ang ganda. Ay, blue. Tingnan mo naman. Tingnan mo. <coughs> Iisa ang brand. Siguro foreigner may-ari ito. Kasi marami pong foreigner dito na nakatira. Ayan o, tingnan mo dress. Ay, ang ganda. Pangbahay. Eh, bagay ko to.
<laughs> Ito pa, pantalon. Ay, ang ganda. Eh, tingnan mo naman. Ito talaga, nataon talaga, alam niyo po, may gusto ko talaga mga gantong pantalon, yung maluwag ba yung ano. Tingnan mo naman, oh. Pero ano, ganyan talaga siya. Pero alam mo, ang gaganda ng mga ano niya. Tingnan mo naman. Korea. Ang ganda ba ng mga pantalon, ng mga pants? Oh, hindi siya stretchable. Tapos, basta maganda yun. May garter dito. <clears throat> Ang ganda. Ganyan lang siya. <clears throat> Yung design, design. Ang ganda. Galing na. Wala si Lola dito. Umuwi siya ng ano kasi. Umuwi siya ng Miaoli. Ay, ang cute. Ano to? Dress? Pambata ba to? Tingin. Ano to? Dress ba to? Tama. Dress kaya. Ay, ang bango. Uy, alam mo, mayaman sila. Mayaman, mayaman talaga sila, no? Tama yung mayaman nagtapon nito. Style, Benetton. Di ba, di ba ang Benetton, mahal yan? Ay, ang ganda. Pero di ko kasya to. Hindi ko alam pambata ba ito. <clears throat> Ay, I like this. Ay, ang ganda. Kaya so, hindi ko alam. Pambata ba to? Parang bestida. <clears throat> Ay, ang ganda. Oh. Tingnan mo, bakit may ganun, may tali-tali dito. Ang ganda. Alam niyo po, ang sarap ng mga tela, oh. Naswerte ko talaga. Alam niyo po, hindi ko, marami kasi doon, ilan nakatumpok-tumpok mga naka-plastic. Ang iba jacket. Kanina nga may jacket na hindi ko alam kung anong ano yun. Kulay light blue. Di ba nagtapon ako? Hindi ko na siya inano kasi na ano, baka may dumating na kaya baka sabihin lagi akong namumulot. Made in Korea. Mahilig siya sila sa Korea. Ito mo. Ang ganda. Wala na. Ay, ang ganda. Grabe. Ang ganda talaga, promise. Ganda ng mga damit. Ang ganda ng mga pantalon. Yung pantalon. Itong mga damit, bibigay ko yan sa mga pamangkin ko siguro. Kasi ganda talaga. <clears throat> O, diba? Yan na nga. So, hinalukay natin yung ating napulot na. Ayan. Yung ating napulot na ano, in-unbox ko na. Kasi kanina ko pa siya gustong anuhin, tingnan. Kasi nga tinago ko muna.
Si Lola kasi gagalit pag namumulot ako. Sabi niya, bibili na lang. Yung mga pantalon ko po nasuot, mga bili niya yan. Tulad ito, binili niya to. Ito. Ganito lang mahal. Sabi ko sa kanya kasi yung seven hundred sa akin, mahal na yun. Yung three hundred sa akin, mahal na yun. Kung one hundred yan, mura sa akin yan. <laughs> Sabi niya, wala namang one hundred ngayon, sabi niya. Kasi binibili niya akong damit ni Lola, binibili niya akong pantalon. Ang bait. At ayan na nga, natapos na yung ating ukay-ukay unboxing na napulot sa basurahan. Pero hindi naman to ukay, siguro mga pinag-anuhan nila, pinagliitan or basta marami talaga, kahit sapatos meron. Kaso kasi inabot ako ng minsan ng, naabot ba ako ng baka may tao, ganun. Eh kasi ano yun eh, parking area yun, mga gilid basurahan. Ayan, panoorin nyo na lang dun sa unang video na ginawa ko. At dyan na nga nagtatapos ang aking unboxing. Dahil so, ayan. At kung bago ka pa nga lang sa aking YouTube channel, please subscribe my YouTube channel po, Yet Collection. Ayan. Ngayon lang po tayo mag-upload ng ating video kasi nga nakapulot tayo ng ano. Marami na po ako napulot. Ay, ito pa pala. Teka lang. Yung bag. Nilagay ko na po ito sa ano, sa, sa YouTube short. Pero papakita ko po ulit. Ayan. Ito yung aking napulot na bag. Ito ay uh, three weeks na or three weeks, four weeks kung mag-iisang buwan na yata itong napulot ko. Tingnan nyo po. Uh, madumi lang siya kasi nga uh, nung pinulot, nung kinuha ko po ito doon kasi sa malaking basurahan ito. Naka, nakapaganyan siya, nakapaganyan, nakapaganyan. Yan, yung plastic na. Tapos dito may basura. So hindi ko pa po siya nalalabhan kaya madu- medyo madumi. Pero bag, ito lang po medyo madumi kasi nga siguro may nagtapon ng basura doon na may basa-basa. Pero totoo po, bag, ang bago po talaga itong bag, hindi pa siya nano. Tingnan niyo po. Makikita niyo orig po talaga siya. Oh. Tingnan mo niyo po. Nike po yan. Ayan, may pangalan siyang Nike dito. Ayan. Tapos, tingnan niyo. Nung chinek ko po yung plastic, sabi ko siguro bumili ng laptop, ito yung lalagyan. Kaya ito tinapon. Tingnan nyo naman, ang ganda. O, diba? Bibigay ko ito sa anak kong lalaki. Pinakita ko po ito sa anak ko. Yan, pero made China lang siya na bag. Nike. Pero ang gandang klase po talaga. Tingnan nyo. <clears throat> O, diba? Pakaganda.
Tuwa nga si Lola nung pinulot ko to eh. Sabi niya, ay bago. Sabi niya, bago. <laughs> Tingnan niyo itong, dito siya nakalagay sa plastic. Kasi ayan o, oh, kaya ko nalaman na siguro bumili ng laptop. Kasi tingnan niyo po, oh. Ito yung ano niya eh. Parang ano sa ano siya binili. Parang sa, oh, laptop, laptop, laptop sleeve nga. Hindi ko alam, basta ganyan oh, nakalagay. one hundred, one, one hundred percent siyang ano. Ewan ko. Ay, ang presyo niya, alam niyo po ang presyo ng bag. two thousand two hundred eighty N T dollar. Ay, ang mahal. O, diba? Orig nga. Orig, orig nga. O, ayan o, may nakalagay na price. two thousand two hundred eighty N T dollar. Ay, ang mahal. Orig siya. O, diba ganda? Lalaban ko na lang po ito siguro. Or sa Pilipinas na lang. Kasi ayan, medyo madumi po dito. Pero hindi po talaga siya gamit. Tingnan niyo yung loob. O, diba? Ang laki. Ang laki ng loob. O, diba? Alam niyo yung mga zipper niya. Talagang alam mo yung maganda talagang klase. Orig, no? At dyan na talaga nagtatapos ang aking unboxing. Masaya ako sa mga napupulot ko. Ayan. Nanghinayang lang ako dun sa dalawang malaking maleta na hindi ko napulot. Pero nakapulot ulit ako, yun nga yung maliit. Ayan. <clears throat> So, at dyan na nga nagtatapos yung ating unboxing ngayong gabi. Ayan, mag eleven na po. So, mag-i-end na tayo. Tapos, bukas ko na rin to ayusin dahil wala naman si Lola dito. Ayan. Kasi pag dito si Lola, hindi ako magawa ng video. Nagtut-, nanonood po yun ng T V hanggang alas dose ng gabi. Hindi ako makapagawa ng video. Ayan. Okay, bye-bye. Ayan, bye-bye po. Ayan. At ayan na nga talaga. Please subscribe my YouTube channel po, Yet Collection. Paki-hit na rin yung notification bell. Ayan, mag-comment ka po sa baba. At huwag nyo rin po syempre kalimutang i-share ang ating video. Maraming salamat po. Ayan, maraming maraming salamat. Bye. Ingat tayong lahat. God bless.